83 ka probinsya sa Tibok Nasud, lagip na ang probinsya sa Zamboanga del Sur na ginaminam na sa umaabot ng pagsaulog sa Jesus Reigns. Alang sa dugang detalya sa maong nga balita ni report. Balita Sakto sa Abot na ginaminam na ng mga religious sector gikan sa 83 ka mga probinsya sa Tibok na Sud sa Pilipinas. Lagit na ang probinsya sa Zamboanga del Sur. Alang sumaabot umaabot nga pagsaulog sa Lainaw Sab nga hugna sa Jesus Reigns karong umaabot nga adlaw lunes, Nobyembre 27, 2023. Ipaigayon kini sa May Blue of Valle Zamboanga del Sur Provincial Complex Upagadian City. Sa may launa sa hapon, adunay ipaigayon nga parade o pagkaalas alas dos, magsugod ang extravagant worship pa nga pangunahan sa nagkadaiyang mga religious actor sa probinsya. Sa maong adlaw, lauman ang pagpunsisok sa mga katawan. Hinungdan nga nagpagula karon og painumdom ang organizer sa maong event. Nga pagsuot ka komportable nga sapato o sandal. Ayaw ka mong kalimot sa pagdala og payong. glasses sunglasses is proteksyon sa init sa adlaw. Labaw sa tanan, ayaw ka kalimot sa pagsuot sa white t-shirt karon itatak na Jesus Reigns. Tungod magsilbi kining entry pass sa venue. Apanalang Apan alang sa mga wala pa'y t-shirt, mamahin kamong makapalit sulod mismo sa paygayunan sa mga aktibidad. Karon nga tuig nagtangag kini sa temang intimacy with the word. O ang tanan nga busalmot sa maong talagsaon nga kaliukan sa mga Christian believers gumikan ka usa kini paygayon sa usa ka tuig. Usa kini kaadlaw nga kasaulugan sa paghatag og pagdayig, pagpasidungog o pagyukbo sa tong labaw nga baka gagahom. Saktong balita ni Kamigang Jocel Lagumbay sa so 14.7, 104.7 The Xambi Music Best, Radio Sakto, Pagarian. Pagmugna og Zias PPO Press Club, gikauyunan sa mga sakop sa media ug sa mga karaguan sa kapulisan sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Atong gawaton ang report ni Kamigong Aldren Niliyama. Malita sa Ababo. Gikauyunan sa mga sakop sa media o mga kadaguan sa kapulisan sa Zamboanga del Sur Police Provincial Office ang pagmugna o GSPPO Press Club kinihuman sa naitabong panagtigom tali sa hugpong sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa KBP Zamboanga del Sur Chapter o sa hugpong sa kapulisan sa Zamboanga del Sur Police Provincial Office sa Nagipahigayon Sulod Bismo sa Conference Roma, Camp Abilona, Lumbia, Pagadian City, Zamboanga del Sur, Kagahapong Adlawa, Nobyembre 21, 2023 sa May Alauna sa Japon, Ang maong lakang gikauyuna ni Deputy Provincial Director for Administration, Police Lieutenant Colonel Modhin Pantarana, Police Lieutenant Colonel Francisco Calumba, Jr., Chief PCEDO, o Major Bahaw ang PIO officer sa GSPPO. Lakip na nga ni Uyo ang grupo sa media sa pagpangulo sa KBP Chairman Melchor Coronel, mga station managers og mga membro sa media ang mga musunod mao ang mga napili nga opisyalis sa GSPPO Press Corp. Napili si John Corge sa DXPR, e si presidente sa GSPPO Press Corp. Vice President for Internal Affairs, Joey Sahola from Radyo Bagtinga. Vice President for External Affairs, Elmer Maghanoy from Radyo Kidlata. Secretary Amalia Pakarat from Radyo Bisdaka. Og treasurer Requel Sa Uhasa from Radyo Bisdaka. Auditor Vanessa Tumakmola sa mga Board of Directors. Sila si Wendell Cabrera from Wonder Radio Pagadian, Danilo Pilare from Malindang Broadcasting Network, Bengoy Hermosa from DXKP, Kenneth Alvin Bostamante from RMDXPR, Florence Ofima from Radio Bagtinga, Rex Rabutin from Radio Kidlata, Emeline Campilan from Brigada Pagadian, Dodong Albiso from DXKV, og Melbert Gohil from Radyo Bisdaka human sa pagpili sa bagong opisyalis sa GSPPO Press Corp isunod ini ang pagpanumpa karong Disyembre 2, 2023 sa may alas sa hapon sa conference room Camp Abilon Pagadian City, Zamboanga del Sur. Sa laing bahin, gesgutan usaba sa maong tigom ang pagpaligon sa hugpong sa media, pinagi sa paghayusa sa pagatod sa mga impormasyon gikan sa kapulisan sa GSPPO. Gibutyag ni police Dutinan Colonel Modhen Pantaran ang Deputy Provincial Director for Administration nga tungod sa Freedom of Information kung FOI nakita nini nga walay unity sa paghatod ah, og mga impormasyon ang mga media apan inisyatibo nga ilang gimugna pinagi sa mga guidelines ah, and procedures paagi kini aron malikayan ang misinformation ah, sa habig sa mga media practitioner gipangugatan usab niini pagpadayag ang ilang tahas og trabaho pinagi sa pagsunod sa balaod ug pulisiya sa kapulisan Saktong balita ni ka-amigo Aldrin Ilyama sa DXMB 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian. Bangga kamigo mga sundalong sakay KM 250 track, sa nalisgrasya ng KM250 military truck sa sindangan ng de Zamboanga del Norte ana-ana sa maayong kondisyon. Alang sa dugang detalya sa maong balita niyang report. Balita Sakto sa Abot. Ana na sumay nga kondisyon ang mga sundalong sakay sa nadisgrasya nga KM250 military truck sa tinaplan sityo Kalawit sindangan ni Zamboanga del Norte. Kanatong adlaw nga Lunes sa may launa kapin kunkulang kulang sa hapon Kanamduman nga nakangkunog sa marog bunog sa kalawasan ang pipila ka mga sundalong sakay sa maong military truck sa rihang nalimbuad kini sa kilid sa kalsada ng ilang gagian. Human nga nawad anong break ang driver niini sa may kurbadahon nga bahin sa nasangpit nga lugar. Dali usab silang nadalangad do sa sindangan na district hospital o gilaing atiman sa mga doktor na sairan nga ang mga maong tropa. Mga ginsakupan sa 106 o 44th Infantry Battalions sa Philippine Army nga nakabase sa Lower Baluran, Emelda Zambuanga, Sibugay. Saktong balita ni Kamigang Jocel Lagumbay sa so 24.7 104.7 The Zambi Music Best, Radio Sakto, Pagadian.